So dito guys, may ipapakita ko sa inyo na parang mga underwater structures dito sa isla ng uh, Masbate sa Philippines. So ito yung map natin guys ng, ng Pilipinas. So pag i-zoom in natin yan guys, so titingnan natin. Pupunta tayo dito sa isla ng Masbate. Ito yung Masbate Island natin. So pupunta tayo dyan, zoom in natin. So makikita natin dito guys, nandito yung mga municipality around uh, Masbate. So pupunta tayo dito, titingnan natin. So may nakita ako dito guys na kakaibang structure dito sa isla na to. So dito tayo sa Gin Gilotongan, Cawayan, Masbate na Island. So yan. So makikita dito guys, no, pag nasa satellite image tayo, kasi satellite image to, makikita natin dito. Ayan, marami siyang structures dito. Tingnan niyo, may mga shape siya, may parang rectangle or square. So yan, napakarami niyan. So pag tiningnan natin yan guys, pag tinose up natin, so ito yung uh, gilid ng dagat or shoreline. Ito mga bangka na yan, ito bangka, bangka, bangka. Pero dito sa part na ito, pag nasa tubig ka na, bandang ilalim, makikita niyan sa image ng satellite na merong mga structures. So parang siyang uh, dating community sa ilalim ng dagat. Kasi ito guys, mga bangka na yan, ibig sabihin niya nakalitaw yan. So ito na mga portion na yan ay, ito na mga figure na yan or shape na yan ay makikita sa taas image ng satellite. So tingnan ninyo. Ayan, napakarami niyan guys. So hindi natin alam kung may nag-research na ba dito or may nag-excavate or may nag-explore kung ano ang mga structures na yan. Para siyang dating uh, mga bahay or parang mga boundaries, mga fences, yan, mga walls, wallings, yan, tingnan ninyo. Nakapalibot yan guys dito sa isla ng Gilotongan, Cawayan, Masbate. Ayan, tingnan ninyo. So, patag na ka, ikot yan. So, dito pa sa kabila. Pag pinuntahan naman natin dito sa kabila, ayan, sinoom out natin yan. So, makikita ninyo guys, Yan, makikita ninyo. Nandito yung isla. Tapos nandito yung beach niya or yung gilid ng dagat, shoreline. Dito sa parting ilalim na part na niya ay meron din ng mga images. Ito bangka yan, ibig sabihin nakalitaw yan. So yan, may merong mga square-square na images. Tingnan niyo yan. Yan. So sa ilalim yan ng dagat guys. Ayan. So pag pumunta tayo sa ibang island, halimbawa dito sa ito, tingnan natin tong Manok Island. Pag tiningnan natin guys, same satellite image, wala naman tayong makikita dito ng mga structures. Yan, tingnan ninyo. Parang wala namang pattern. Walang mga shapes o mga figures. Pero pag pumunta tayo dito sa, yan, ito yung Masbate, part ng Cawayan. Pag pumunta tayo dito sa isla ng GilotonganIsland, GilotonganIsland, Cawayan, Masbate. Ayan, makikita na natin dyan. So ano kaya sa palagay nyo to guys na mga structures na yan or mga figures or mga shapes sa ilalim ng dagat? Ayan, tingnan niyo. Ayun. So yan, no? Ayan. Kitang-kita guys sa satellite image na may mga structure doon sa ilalim ng dagat. So siguro, nung unang panahon ay may mga nakatira dito sa baba nung hindi pa tumataas yung tubig dagat. Or dalawa yung posible nang nangyari. Posibleng tumaas ang tubig dagat or pwedeng lumubog ang island na to. So kaya ngayon ito na lang yung portion na nakikita or natitira. So comment kayo guys kung ano ang masasabi ninyo dito sa mga structures na to or mga shapes sa ilalim ng dagat dito sa isla ng Gilotongan, Cawayan, Masbate. Ayan. So yan guys, oh, makikita yan dyan. Tingnan ninyo. Klarong-klaro guys. Ayan. Klarong-klaro yung mga structures na yan. So guys, comment lang kayo ha kung ano yung masasabi natin dito or kung may ideya kayo kung ano ang mga structures na yan or kung may mga nabasa na kayo na history about dito. Ayan. Kasi nagtataka talaga ako bakit meron ng mga ganyan sa isla na to.
Samantalang sa ibang isla ay wala. So tingnan niyo guys, oh, napakarami niyan. Parang natabunan na lang siya. Pero nasa ilalim yan ng uh, tubig. So meron pa yan guys, mag, uh, titingin pa tayo sa iba, sa ibang mga isla sa susunod. So subscribe na kayo guys sa aking channel para sa mga susunod nating uh, video. Maraming salamat.